Okay, uh, good day guys, no? Mayroon lang akong ibibigay na tip sa inyo, no, sa mga gumagamit ng Frontload Automatic washing machine, no? So tulad nito guys, ang problema nito, uh, ayaw niyang mag-wash, no? Karga lang siya ng tubig pero hindi siya nakakaipon, no? Tuloy-tuloy yung uh, palabas ng tubig, no? Kumbaga nagkakarga siya diretso sa drain. So ang naging problema nito guys ay nasa likod, no? Pagka yung washing machine ay tuloy-tuloy sa pagkarga tapos ayaw makaipon ng tubig, lalo na pag uh, gumagamit kayo ng front load guys, checkin nyo yung pinaka drain hose, no? Ang drain hose kasi nito dapat guys nakasabit, hindi siya pwedeng ilapag mo, no? Tulad nito guys. Ayan, oh. Kung mapansin nyo guys, oh, yan, oh, nakalapag yung pinaka drain niya. Kaya ang nangyari guys, tuloy-tuloy sa pagkarga ng tubig hanggang hindi siya nakakaipon, no? So ganun po guys ang gagawin nyo, no? Kapag uh, yung washing nyo, lalo na pag front load, dapat guys hindi yan nakababa yung pinaka drain niyan, kasi ang gamit po ng front load guys na automatic washing machine ay drain pump, no? So dapat yan nakataas, kasi pag once na nakababa yung pinaka drain hose niyan, hindi siya makakaipon dahil ang mangyari, diretso siya labas kasi wala ito stopper guys, no?
Yan, oh, nagkakaroon siya ng tubig. Opo. Yan oh.
Tulad ng mga top load. So dahil pump ito, dapat yung hose guys sa likod, iangat nyo, no?
Kanina wala. Ayan. Mm.
Dapat yan, U yan na nakabaliktad, no? Yung paglagay sa likod. Kumbaga, iitaas nyo yung hose, din ibaba nyo siya, parang naka-U na baliktad siya, no? So yun po ang naging problema ng washing machine na ito guys, no? Service namin, ayaw mag-ipon ng tubig, no? Dahil doon sa pag-install, uh, nilapag lang yung hose, binaba lang, no? Kaya ang nangyari, pagkarga ng tubig, diretso lang sa drain kasi wala siyang stopper, no? Dapat talaga itaas mo siya din ibaba. Kumbaga nakabaliktad siya na U, no? Sa lahat ng uh, front load guys, applicable po ito, no? Okay guys, thank you, bye-bye.